Hello guys, uh, magandang tanghali. Uh, welcome to my back, my channel. Uh, my name is Tito Guys T V Vlog. Uh, guys, uh, nandito tayo naman ulit. Uh, magpo-flooring tayo ng first floor. Uh, dito guys sa ilalim ng lupa. Ayan guys, sa, dito sa lupa guys. Uh, ito guys ang ating abang, uh, electrical, uh, P V C orange. Uh, outlet tayo guys, uh, nag-abang dito sa lupa. Uh, sa flooring tayo mag-aabang ng electrical Uh, outlet, uh, yung saksakan guys, uh, dito sa ating first floor na dito guys sa ating flooring. Ayan ang ating electrical. Ayan ang ating guys, uh, may tamsi na tayo. Uh, dito tayo guys susunod dito sa ating flooring. Itong tamsi natin guys, diyan tayo susunod. Ayan ang ating electrical, uh, papunta doon guys sa kabila. Uh, nakaabang rin tayo doon sa dulo ng electrical wirings. Uh, guys, uh, tara, uh, tingnan natin uh, paano pag-flooring nila ng first floor dito sa sa flooring guys. Uh, guys, tara. Ayan guys, uh, nandito naman tayo ulit uh, dito sa first floor tayo guys. Ayan guys ang ating tamsi. Uh, ayan ang ating sukat ng ng kapal ng ating flooring, yung buhos guys. Ayan, uh, ayan kapal. Uh, diyan tayo susunod uh, sa flooring. Yan itong tamsi natin guys. Uh, ayan guys, uh, nakalibil yan. Uh, pantay na pantay ang ating tamsi, tamsi lahat. Ito naman guys ang ating mixer, uh, gagamitin natin. Hindi natin alam guys kung sino ang mag-ooperate ng ating mixer. Uh, titingnan natin muna ng ating, yung ating electrical. Ayan guys ang ating electrical uh, outlet. Yan, uh, nakaabang sa lupa. Uh, dito sa si first floor. Uh, dito tayo gagawa sa kabila naman. Ayan, dun, dun sa dulo ang ating outlet uh, sa first floor guys. Ayan ating C R. Ayan, ang ito naman guys ang tamsi natin. Uh, diyan tayo susunod sa ating tamsi. Ayan, susunod tayo. Ito guys ang kapal ng ating flooring. Ayan, ang ating buhos. Uh, nakalibil yan guys yung ating ating ano na yan, tamsi. Uh, level na level yan. Uh, Uh, kumuha silang sukat guys doon sa pinaka number one, yung uno. Uh, doon tayo kumuha. Ayan guys, si ating foreman na Anthony Austria. Ayan, uh, siya guys ang naglagay ng tamsi. Ayan ang tamsi na guys guys. Uh, ayan, uh, ayan ang tamsi. Uh, nilalagay ni foreman natin, Anthony Austria. Ayan, uh, dyan tayo susunod sa pagka-flooring natin guys. Ayan, uh, si nandito tayo ngayon. Uh, magpa-flooring tayo. Uh, habang may may mga tao pa tayo, uh, nandito, yung mga libo natin, nandito lahat. Ang mga skill natin guys, uh, nandito. Ang iba guys, uh, nagpapalitada at nag, nagpipinis sila guys. Uh, tayo naman guys ay uh, magbubuhos dito sa electrical. Ayan.
Ayan, ang mag-uumpisa na tayo guys maya-maya. Ah, pagbubuhos ng ating electrical. Ayan sila, ayan ang mga kasama natin. Yan guys ang ating mga buhangin, graba. Ah, dinala nila dito sa unahan para mabilis-bilis ang paglalagay sa mixer. Ayan, ah, hintayin natin lang guys sila. Ah, ang kulang na lang guys yung ating semento. Ah, meron na tayo dyan guys, ah, graba, hollow block. Ah, semento na lang guys ang ating hintayin. Ah, nandun pa sa dulo. Ah, kukunin pa nila guys. Ayan ang ating, dito tayo guys sa magpo-flooring. Ayan ang ating flooring. Ayan naman ang ating outlet. Nakabang na, mixer. Ah, naka-level lang ating guys sa flooring. Ah, meron tayo guys. Ayan ang tamsi guys. Ah, level na level yan. Ah, dyan, dyan guys tayo kumuha ng sukat. Ang kapal, ang atin. Doon tayo susunod sa ating tamsi. Ah, sa flooring guys. Ayan, ah, maya-maya guys, ah, mag, ah, mag-uumpisa na tayo guys. Ah, pagbubuhos dito sa first floor na flooring. Ah, gagamit tayo ng mixer. At ang ating mga materyales guys, ah, buhangin graba. Ang semento natin, hindi natin alam kung ilan ma- maubos guys ng semento dito guys. Ah, alam naman ng mga foreman to, ah, ilan ang maubos ng semento rito. Ah, sila naman guys na nakakaalam kung ilan maubos ang semento rito sa ating first, sa first floor na flooring guys. Ah, mag-abang tayo. Ayan, dito tayo. Ito naman si foreman natin, G R De Los Santos. <laughs> Ayan, tumatawa si Foreman De Los Santos. Ah, hinihintay nila mahakutin yung ating mga materyales. Ah, kukuha naman siya guys ng ah, parang semento. Kukuha silang semento. Ah, ah, kun, ah, kunti pa guys. Ah, kukuha pa silang maraming buhangin, graba, semento. Ayan guys ang ating buhangin. Ayan, ah, kulang na lang guys ang ating graba. Ah, kunti pa to. Ah, kunti pa tong buhangin natin. Ah, madagdag, magdadagdag pa sila kasi maraming marami kasi ang pipinisin na, puploringin nila kasi. Ah, malaki, malaki guys ang ating puploringin. Ah, nakaabang na tayo sa electrical. Ayan ang mga kasama natin. Ito naman si kumpare natin Ricky. Ricky. Ayan si mga kumpare natin nandito. Ayan guys, ito naman ating scaffolding na kahoy guys. Ayan na, scaffolding. Ah, dito naman tayo guys magbubuhos mamaya-maya. Dito, ah, dito tayo magbubuhos. Ah, kanina ah, kinuha natin yung yung mixing na yan. Ah, magbubuhos tayo. Ah, nandito tayo. Ah, maya-maya, ah, hintayin natin yung mga kasama natin. Ah, naka, nagpe-prepare sa pala sila guys. Nagpe-prepare pa lang sila guys ng ating buhangin, graba, semento. Ah, yung ating mga gamit. Ah, hintayin natin yung mga labor. Guys, ah, maya-maya guys, tara guys, ah, hintayin natin.